Yan guys, merong isang niyog dito na sumasanga. Yan guys, oh, nakikita nyo. Isang niyog na may maraming sanga. Ito guys, oh, baka sasabihin nyo namang edited to. Pwede nyo itong puntahan sa location. Barangay Libay-Libay, Maco, Davao de Oro. Ang nagmamay-ari sa niyog na to ay si Erwil Villarejo. Yan. Meron bang ano? Lumulukot. Paki-share sa video na to para may maano nito. Pwede nyo itong ipakita kay Jessica Soho. I-share nyo naman. Niyog na sumasanga. Ang daming sanga. Isang uri ng niyog nga dito mo lang makikita sa Maco, Davao de Oro. Libay-libay, Maco, Davao de Oro. Isang, isang niyog na may may mga sanga. So, so baka sabihin yung edited to ha. Pwede nyo itong pupuntahan. Location, Barangay Libay-Libay, Maco, Davao de Oro. Kitang-kita talaga oh. Isang sanga. Sanga ng niyog. Kakaibang niyog.